Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Jaron Macho Norombaba mula sa Pangkat 7 Einstein. Ang konsepto ng neokolonyalismo ay nagdulot ng malalim na epekto sa mga bansa sa buong mundo. Ito ay naglalaman ng mga dayuhang tulong o foreign aid na may masamang kondisyon na ginagamit para sa kanilang sariling interes. Sa paksang ito, tatalakayin natin ang mga epekto nito. Sa ekonomiya at pangkabuhayan, ang mga dayuhang bansa tulad ng Amerika ay nagtataguyod ng kanilang sariling interes sa Pilipinas sa pamamagitan ng pinansyal na tulong, ngunit may negatibong epekto ito sa ating ekonomiya at pangkabuhayan. Una, ang pagtatalaga sa Pilipinas bilang agricultural na bansa, imbes na maging industrialisado. Ginawa tayong agricultural na bansa para sa kanilang hilaw na materyales. Ito ay nagdulot ng hindi magandang resulta sa ating kita at trabaho, pati na rin sa paglala ng agwat ng mayaman sa mahihirap. Pangalawa, debt trap at kahirapan. Ang utang na dulot ng tulong pinansyal ay nagdulot ng debt trap o hindi makaahon sa malaking utang at nakaresulta sa paglubog sa kahirapan. Pangatlo, epekto sa edukasyon at paglaganap ng mga squatters. Dahil sa patuloy na kahirapan, epekto rin ng sektor ng edukasyon, maraming kabataan ang hindi nakapag-aral, na nagdulot ng di pantay na oportunidad at nagdulot ng pagdami ng squatter. Ang neokolonyalismo ay hindi lamang nakaapekto sa ating ekonomiya at pangkabuhayan, kundi pati na rin sa kulturang Pilipino. Una, pagpapairal ng wikang Ingles. Ang wikang Ingles ay naging pangunahing wika sa paaralan na nagdulot ng pagbaba ng halaga sa ating sariling wika. Pangalawa, pagbabago sa pagkain at panlasa. Sa halip na itaguyod ang ating sariling mga pagkain tulad ng kalamay, puto, talik, at bibingka, ang mga lokal na pagkain ay napalitan ng mga dayuhang pagkain na dulot ng pagbabago sa panlasa ng mga Pilipino. Pangatlo, kaugnayan ng mass media ay pangunguna ng mga dayuhang produkto sa merkado. Pag-aanunsyo sa media ay may malaking papel sa pagbabago ng panlasa at kagustuhan ng mga tao. Dahil dito, ang mga produktong dayuhan ay nangunguna at nagtatagumpay sa merkado. Ito ay nagresulta sa pagkawala ng mga lokal na produktong Pilipino. Pang-apat, kulturang slum at kaisipang kolonyal. Mga dayuhang produkto sa ating bansa, ito ay nagdulot ng paglipat ng mga tao mula sa rural na lugar patungo sa mga urban na lugar, kung saan nabuo ang kulturang slum o squatter. Bukod dito, nabahiran rin ng kaisipang kolonyal ang pananaw ng mga Pilipino sa buhay, kung saan ang pagkaroon ng mga imported na produkto ay naging tanda ng batayang katayuan sa lipunan. Muli, ako po si Jaron Macho Norombaba, ang inyong tagapag-ulat. Maraming salamat sa pakikinig.